Tinuod ba, Doc, nga sama daw sa high blood, kung ang usa ka tawo diabetic na siya, forever na gid siya, Doc, nga mahimong diabetic? Tinuod ba ni, Doc John?
Ang recent study man gud sa type 2 na diabetes, which is usually acquired man gud na siya, reversible man gud na siya, no? Pero kinahanglan gyud na siya may monitoring in terms of sa diet, sa lifestyle change. Kinahanglan gyud na siya, no? Ma-reverse, pero may tendency mo balik gyapon na siya, especially kung mobalik na pud ka sa imong kasagaran Tao nimo, lifestyle nimo.
Lifestyle.
So balik gyapon.
So possible, Doc, nga o tama ba nga term, Doc, na nag type 2 diabetes siya, na manage niya, so wala na siya diabetes?
Yes, pwede na siya mawala, no? Especially ang type 2. Pero ang type 1 so far wala pa, no? Ang currently under study pa kung saan pag-reverse ana, pero kasagaran wala pa gyud.